Kaya mga idol, no, ito lang nga, no? Umuusok-usok pa mga idol. Gaganituhin ko na mga idol, dulas eh. Grabe yung ano, palaka. Sarap. Grabe ang anghang niya mga idol, lumalaban. Ayun, oh. Ito yung legs. Sarap. Sarap ng palaka. Ibang-iba mga idol. Grabe ang anghang nito. Dami sili. Mga lods, naiwan na lang, puro sili. Meron pang hita. Grabe. Kunin yung gulay. May gulay. Kangkong ata to eh. Oh. Pero hindi. Dahon sibuyas. Grabe. Mga idol. Sinipon ako ah. Ah. Grabe experience na yun, mga idol. Tutulo sipon mo eh. Kaya ko palang ubusin.
Dami sili. Grabe yung sili nila. Mga tropa kong Bicolano dyan. Magugustuhan nyo to mga idol. Grabe, sarap. Iba. Iba sipa. Masarap na siya eh. Imagine mo yung kabila, yung pinipilahan, baka mas malupit dun, di ba? Dito parang kumain ng ano, paa ng manok. Alam mo yun, yung luluwa mo mga buto na. Grabe. Ah, grabe mga idol, oh. Yung pawis ko, tagaktak, oh. Siguro kung kahit may sakit ka, may lagnat ka, kumain ka ito, mawala lagnat mo, pawisan ka ng todo, eh. Hindi makita yung hita, ayan, oh. Kanyo, grabe yung hita, ayan, oh. Grabe. Grabe. Tumulo sipon ko, mga idol. Ibang klase yung birada na yun. Grabe. Wala akong masabi. Iba yun, mga idol, iba. Oh. Mga idol, nakita na kayo ng isang bowl na ano. Puro sili yan, oh. Sili lahat yan, mga idol. To. Kunin ko lang yung mga ano, ah. Ribs ang ano, backbone ng ano. Sarap mga idol. Sobra. Cut ko muna mga lods. Sisimutin ko lang ha. Ang hirap. Wala akong talagang ano, wala akong tripod. Grabe. Dito mga idol, mapapansin nyo, yung kainan dito, tinatangkilik din siya ng mga ano, Indiano. Dami rin mga tropa dito mga idol. Mga Indiano. Mga tropa natin. Grabe. Sarap. Wow.